Good morning mga pai! Today is Monday and this is the first time I will vlog school.
Now she asked me if I do this every day. I said often. That's how many times she rode the wave, not so often. Bitches down to do it either way.
Daming agenda ngayong araw. May sinalihan kaming Gas Got Talent. Yun yung parang ano, parang P G T ika nga. Parang talent show sa mga, mga gas students. And, and malalate na ako. Bis muna ako. three, two, one. Yan na mga pai, bis na tayo. All suited up. Ang time natin, six thirty. Babiyahe pa tayo and let's go. Yung mga pai, no? Dala-dala na natin. Mga kailangan ngayong araw. Ay, ito pala yung instrument ko. Big box. Big box ako mamaya. Ayan. Lakad na muna tayo. Aming village, sabi nga ni sino yun? Jepoy Dizon. Yan mga pai. Balik ako sa inyo mamaya pag nasa school na ako.
Kaya isang tawag mo lang ay nandyan agad ako. Kapag kailangan mo ko, nandyan agad ako. Oo, seryoso, mas mabilis pa sa alas kwatro. Darating ako pag gusto mo kasama mo ko. Gusto kitang makasama.
Yung mga pai, no? Dito namin sa school. Nasa room. Kaya tingnan. Hey! Uh, kaway-kaway, boss. Good morning! Good morning! Hello,
Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina.
Wow, baby, nais kong nakita yung dalagitang Pilipina. Nakilala ko noon sa social media. Nakakaakit siya, kaya sa kanya na lang nagpadala. Para sa agos ng dagat pag nakahiga, huwag kang mag-
Yung mga pai, no? Dito kami, ah. Practice muna kami kasi mamayang one na yung ano namin, performance. Ito si Butch. Ano yan? Pogi yan. Pogi. Yan si, si Peb, si Alvis, mga kasama ko. Joseph, si Kali. Yan. Panoorin nyo muna yung practice namin.
Yan mga pai, papunta na kami sa ano, doon kung saan kami magpa-perform. Ano sabi mo, Bis? Magpa-perform na tayo, ano masabi mo?
Kinakabahan ako.
Kinakabahan ka? Okay lang yan, kasama yan. Ikaw, boss, may masabi ka ba sa amin? Magpa-perform kami.
Sige, ingat.
Ay, ingat.
Yeah.
Wala ka bang shoutout, boss? Josh, aking tropa. Ano masabi mo? May shoutout ka ba? Sino ba ang sinisigaw ng iyong puso?
Ano? A G Y.
A G Y. Sel, may masabi ka sa vlog ko?
Oy! Manood kayo ng vlog ni, ano, ni Arnold, ha?
Yan, tama. Ay, sino ba shoutout mo?
Bullshit.
Putang ina mo.
Shoutout sa mga tropang ano dyan.
Tropang Ah, A S A P daw.
Tropang A S A P dyan, ha?
Idol to mag-basketball. Idol ko to siya. Balik ako sa inyo mamaya pag nandun na kami. What? Yung mapay, no? Ayan, papunta na kami sa, ano, kung saan kami magpa-perform. Yan, the band. Let's go! Let's go, mga pay! Subscribe! Pay tawag ko, pre! Dito, dito pa. Dito pa. Doon pa kami. Sa taas pa pala. Ayan. Excuse kami, one, two, three. Kaya, <laughs> baka sumama sa amin. Para mapag, ano daw sila. Ma-excuse sa quiz. Kaya, andito na kami. Si Benko. Yung isang magpa-perform sa amin. Dilim. Yan, maliwanag. Hey, heaven. Nakangalay na. Pero, hindi ko ibababa ito kasi mahal ko kayo guys. Gusto ko makita yung vlog nat vlog natin. Yan, dito na kami. And balik ko sa inyo mamaya pag nasa loob na kami. Yung mga pay, no? Di pala kami makapag-practice kasi bawal daw. Bawal. Yan. Yan ang mga supporters ko, classmate. Labas tayo, nandun sila lahat. Yan.
So, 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 so. What's, what's, what's happening in this country?
Yung mga pay, no? Yan. Yan yung mga classmate ko. Hindi pa pa sila nag-register, pumasok na sila.
Ganun ka talaga kami, katatanga.
Yan. Classmate ko yan, lahat. Hawak ko yan. Yan. Hi ka naman sa vlog ko. Yan. Yan, ang babait ng mga classmate ko. Pumasok, hindi pa nag-register.
So, pa-shoutout ako.
Shout out.
Yan, nagre-register pa sila eh. Um, tuwan-tuwa yung mga classmate ko kasi free time to. Walang math. Let's go.
Suporta kaibigan. Suporta kaibigan.
Yan, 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 yan. Yan ang tropa ang pinaka-loyal.
Suporta kay... Suporta tayo mamaya. Ah, bibidyo ko to, tol.
Ganda lighting dito.
Ayun, oh.
Yan. Ito nga pala ang aking, ito nga pala ang aking second vlog.
Thumbnail mo yan, tol. Thumbnail mo yan.
Second vlog pa lang. Thank you pala sa mga subscribers ko. Mga ano yan eh, mga Saint, taga Saint Andrew.
Mga, mga, mga uto-uto.
Malapit kayo sa puso ko, alam ko yan. Mga kamag-anak ko yan, mga classmate ko dati, kilala ko kayo. Mga sa Twitter yan, pinalo ako niyan. Mga tropa ko dati. Thank you sa inyo. Ano daw? Ano yan?
Wait lang.
May interruption?
May nakita ko.
May interruption? Isang babae, ay, hindi ko malimutan. Balik ko na sa inyo mamaya pag, ano, nandun namin sa loob, magpa-perform na, mga
Baby. Uh, asan na? Uh, uh,
baby? Mamaya i-baby natin.
Ay, tol.
Tol, siyempre, pre, para sa inyo effort, di ba?
Galing, galingan mo, tol, ah. Galingan mo, tol.
Sa mga, mga pay ko. Babalik ko sa inyo mga pag nandun ako.
Oh, solid oh, mga pay oh. Mga pay.
Tutok mo yung Axel. Tutok, tutok mo yung Axel. Tutok mo yung Axel. Lapit mo kay Axel. Yun, yun, oh.
Bakit? Ah, ano? Oh.
Barata kayo niyan.
Ba, eh. Ano, ano masabi mo kay Arnold, tol? Kay Arnold.
Galingan niya.
Yan, galingan niya. Dito naman sa likod natin, tol.
Parang ang angas mo ba? Ah.
Ay, mo nanonood niyan.
Papatawa ka ata eh.
Napakaangas mo makatingin ah.
Napakaangas nga.
Nasa tabi mo, pre. Nasa tabi mo.
Sino to? Sino ba yan?
Kaibigan mo yan, pre eh.
Kaibigan oso?
Ay, si Seb yun, si Seb.
Boy, boy, boy. Boy. Dito? Ano masabi mo kay Arnold, tol?
Sabi ko, Arnold, sige, keep it up, kaya mo yan. Susuportahan namin. Subscribe lang kayo mga
Please subscribe my YouTube channel. Char! <laughs>
Uy, Russell naman!
Mga pay, no, na tapos na kami mag-perform. Medyo, uh, ano eh, palyado eh. Pero ayos lang, maximum effort naman ginawa namin. Wala kasi kaming extra mic. Wala rin kaming ano, electric guitar. So, mano-mano lang talaga lahat ginawa namin kanina. So, napanood nyo naman. Yan. Ikot-ikot muna kami.
Eh, tol, para, masabi ko, tol, okay yung ginawa niyo, tol, the best, the best.
Masabi mo. Okay naman, no? <laughs> Moral support lang yun eh. Ikaw, tol, ah, kumusta yung performance namin? Tatampo ka kagad.
Okay lang naman.
Ha?
Okay lang, maayos naman.
Uh, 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 alam ko talagang ano, palyado. Pero okay lang. We did our best. Okay na yun. Yan. Si Seb nagutom, bibili daw siya.
O, tol, kayo para sa jowa niya.
Yan, bumili siya tapos hindi siya mamimigay.
Hindi, para, para sa jowa niya yan, tol.
Kay ano to? Para sa baby ko.
Ah, para sa baby. Sino ba baby mo? Ang hina.
Si Rix, sorry, take it na ako.
Baby number two. Baby, baby number two.
Take na daw siya. Yan.
Baby number two. Wala na plano.
U- una yung classmate namin si Benko. Tapos, kami na pala <laughs> sumunod nun. Gaswan na pala una nun. Yan.
Si Benko, medyo lang naman, medyo.
Medyo, uy, maganda yung performance ni Benko. Pre, marami nag-cheer sa kanya.
Medyo.
Pakita mo, tol. Tol, pakita mo, pakita mo, pakita.
Papakita ko sa inyo yan. Ito, papanoorin nyo to.
Watch out.
Stay ako muna, video mo. Yung anak ko andun, oh. Hey! Nak! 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 Proud si daddy sa'yo. Nak! Nak!
Oh, napanood nyo. Malupit, di ba? Malupit talaga yun. Classmate namin yun eh.
Napakalupit kahit solo siya, kinaya niya.
Ras, bigay mo to, Ras, sa akin.
Sabi mo, pinabi...
Ito yung sports fest pala ngayon dito.
Bigay ko, sabi ko. Gagawin kasi kami.
Papakita ko sa inyo.
Napaka ano na ito, may isa lang mag-favor sa'yo eh.
Ayan, sports fest dito ngayon, guys. Para ano, intrams, ika nga.
Saka dapat montage mo na yan. Montage tayo eh. Gusto nyo? Excuse po kay Kim, sabi mo pabigay.
Ito, montage na gusto nila. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto ko makita, yeah. Gusto ko makita.
Yun mga pay, no? Tapos na yung klase, tapos na yung araw, tapos na yung Monday. Yan.
Yan, ang mga classmates. Ang gulo ng classroom, di ba? Linisin namin yan muna. Um,
May ganap sa bahay ng tropa ko eh. Ewan ko, ewan ko kung pupunta ako. Malaman mamaya. Pero kung, pero kung hindi, baka sa bahay nyo na ako madatnan. Yung mga pay, no? At hindi ako nakauwi. Dumiretso ako sa gala kasi ano, pasok bukas eh, di ba?
Ito sa baby ko, kay baby Talia Max Payne pangalan.
Baby Max Payne. Talia Max Payne.
Kaya Chan, pangek.
Hindi, hindi. Pikon, pikon.
Yung isa dyan.
<laughs> Ba't na bad trip ka sa akin?
Hindi, si Josh Boy, tangina ng Josh yan.
Na bad trip ka sa akin?
Hindi, cellphone ko ginamit.
Hawakan mo. Eh, hawakan mo nga tenga. Hawakan mo nga tenga.
Halika dito. Ah, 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 yata.
Aray, gago, inuto na tayo ni Arnold para tumamid mo.
Malayo-layo pang lakaran to at babalik ko sa inyo mamaya pag nandun na kami. Whoop! Yun mga pay, no? Dito na kami sa bahay.
Papa Albi. Ulit.
Um, ano nung?
Balik mo muna sa wifi, dali.
Haba na nilakad namin. Napapagod na naman ako. Dami ko pang dala. Guys. Ayun, naka, nagbunga naman yung pinaghirapan namin. Napili naman kami sa joke lang, di no? Certificate lang. Di ba, pre? Di ba?
Grade yun,
Grade pa rin yun. Di ba? Yan, um, M L muna kami, two v two. Yun mga pay, no? Kain muna kami. Gutom kami.
So, ayun na. Shoutout lang sa kanina.
Kay Alexandra daw.
Eh!
May ano yun ah, may background music yun ah.
Kain muna kami! three, two, one. Mm.
Do you really wanna put it that way? Is that all you had to say? I gave all my love to you, and you're throwing it all away. It was not that long ago you said, baby, won't you come my way? Can I, can I get you on my way? Baby, tell me how you feeling. I ain't feeling the way I'm feeling about you right now.
Charge ako dyan!
Yung mga pay, no? Ay, ang labo.
Napaka napakasadista mo.
Yan, tapos na kami kumain.
Yung, yung battery mo eighty plus pa.
At may pupuntahan kami.
Sa labas lang.
Binigyan ni Kali si Josh ng may durako na softdrinks.
Josh, shout out. <laughs> Wala pa shout out. Yan mga pay, uh, balik ako sa inyo mamaya.
Sino yan, Arnold?
Balik-balik ako na. Pero at least bumabalik ako. Oh. Sara mo na, tol. Sara mo na. In three, two, one!
Mamaya ako magsasara.
Yan mga pay, no? Dito kami sa bahay ng tropa namin. With Alvis. Okay, yan na. Uh, yan na. Dinalaw lang naman namin yung bata. Sabi ko, di ba? May dadaanan lang kami. Yan. Hatid namin ni Alvis. Let's go! Yung mga pay, no? Pauwi na kami. Yan, palabas kami kasi alay ng lalakaran talaga dito. Tsaka mahirap makakita ng ano, libreng tricycle, lahat may sakay. Eh, kasama naman namin yung nagdala sa amin dito, si Boss Alvis.
Ito yung ano, ito yung ano dito eh.
Prinsipe!
Ito, ito, ito yung mayor dito eh.
Prinsipe! Mayor ta dito. Kung mayor ako sa classroom, may mayor din dito.
Si Carl, si Carl.
Yung mga pay, no? Pauwi na kami. Ang aking beatbox, babalik ko pa kay Angelo. Flashback kung paano ko nakuha.
Mga pay, no? Dito na ako sa bahay ng tropa ko, si Angelo. Whoop! Yan. Ito yung ano, studio ng White Noise. Yan. Follow nila sa, sa Twitter. Lagay ko yung Twitter nila sa description. Ito na. Boss Angelo. Wala bang ano, shout out, tol? Shout out. Shout down. <laughs> Shout down.
Yun guys, napanood nyo na, ano ba? Tropa yan, tropa yan. Si Angelo. White Noise Fam. Siyempre, una ako na si Mama. Katok ako, siyempre. Saan na naman ako galing? Bakit ganito oras na ako makauwi, ha? Walang kwentang ta-
Mami, naghintay muna kami sa sakyan. Ah, ba't umalis?
I'm good on the side, it's alright. Just hold me in the dark. No one's got to know what we do. Hit me up when you.
Put it in drive, I'll be outside, I'll be on the way. I'll be on the way, you can meet me in five, I'll be all night, I'll be all day. I'll be all day. Put it in five, I'll be outside, I'll be on the way. I'll be on the way, you can meet me in five, I'll be all night, I'll be all day.
Yung mga pay, no? Ah, andito na ako sa Zapote. Medyo mahirap sumakay. Ah, kwentuhan ko lang kayo. Ito yung Nissan Jollibee. Ito yung tag dito. Yung Saint Dominic. Ito yung da-, dinadaanan ko palagi last year nung sa Saint Joseph ako nag-aaral. Shout out Saint Joseph. Dati school yan. Sir Tim. Yan, kay Miss Ann. Sir Da. Saint Andrew. Yan, shout out kila Robic, kila Gab. Yan, sila, sila Olea. Miss ko na yung mga yan. One time nga, ano eh, dun naglak-, nilakad ko pa to kasi wala talaga pamasahe isang gabi ko. Basta ang dami memories dito. Ayun lang mga pay, napakwento lang ako kasi dami kong memories dito. Yan, sakay na tayo. Yan na ata. Yun mga pay, no, nakauwi na nga tayo. Dito ko natatapusin to, sad to say, but don't forget to like, share, and subscribe. Smash that subscribe button right now.
Now she asked me if I do this every day. I said often. That's how many times she rode the wave, not so often. Bitches down to do it either way.